Magandang gabi po. Ito po yung New Year po, mga one na po, lagpas na 1 hour na after ng New Year. Bale, ito po yung family ng Faith Harvest International Ministry. Ito po yung pagkain daw namin. So si Ikay, so ito po yung tinatawag na usapang New Year. Bale, isa-isa ko sila interviewin. Bale, kung anong masasabi nila sa New Year. Unahin natin si Pastora, kung ano masasabi niya sa New Year.
Ako yung spokesperson.
Pastora, ano pong masasabi niya sa New Year na naganap ngayong gabi?
Ah, alalalalalalalala.
<laughs>
Ah, ay, oo. Alalalalalalalala.
Maganda ang
Magandang gabi po.
maganda ang pagpatuloy sa pag-play ni NJJ.
Ano maganda pagpatuloy?
Ayun,
New Year
yan na.
But New Year's resolution.
Ano po yung New Year resolution mo? New Year resolution po.
Oo daw.
<laughs>
Oo. Oo. Wala akong New Year's resolution.
Si Jenny, Jenny, ikaw. Ano yung musta yung New Year? Ano yung New Year's resolution mo?
Nagalan nyo na yung kanina dyan.
Um,
Lorraine.
Be happy.
Be happy. <laughs> Ikaw naman, Ate Rose, ano naman ang masasabi mo ngayong bagong taon?
Sana araw-araw ano, New Year.
Bakit naman? Ba't mo nasabi yan?
Daming pagkain eh, oh, saya.
Ang ikli ng ano, isang araw ng taon.
Ikaw, Ate Preachy, anong masasabi mo?
Namatay na ako ng
Boy, Pastor Paul?
Very
<laughs> Sige, Tata. Anong masasabi mo kaya, Tata?
Sana yayaman na kami.
Yaman na, <laughs> yaman na kayo.
Hindi mo ba tayo mayaman?
Si Ate Resty.
Saan baby namin lalaki?
Hindi mo ba?
Lalaki.
Ang lalaki daw.
Ano ko, kapag in case na lalaki,
Wag, matapang.
Okay lang yan.
anong pangalan?
Let me see ko.
Junior.
Wag lalaki, baka magbasag.
Hey! Okay lang yun. Kasi meron na kaming lahi. Tagabasag.
Si Kuya Romy, ano masasabi niyo, Kuya Romy?
Wala siya masabi na, wala siya dyan, oh.
Ayun siya, oh.
Ikaw, Lizzie, ano masabi mo sa New Year?
Ayun, nagre.
Ano sabihin mo? Sabihin mo.
Pasko.
Salita ka.
Sana next year marami akong regalong marireceive.
Oh, bibi, ano ba sabihin mo, bibi?
Eh, sabihin mo, magkaroon naman kapatid.
Ikaw,
Next year, gaganda na ako.
Gaganda.
ano, kumunta po siya.
Sana magkaroon ng kapatid si Ikay.
Sabi niya, si Baby Boy.
Bale, ano po, marami pong nangyaring kaganapan dito sa Nagtugtugan po kami, sinalubong po namin yung New Year.
Baby boy ni Mama Resty. Eh, baby boy daw ni Mama niya.
Oh, masaya po talagang marami kami handa dito. Halos
Masaya, maraming paputok.
Sabi ko,
ayun yan, nagpaputok din po kami. Mga granada.
okay.
Bale,
One, happy.
Anong sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go! Happy New Year!
Walang reason eh.
Late na po yung ano, yung New Year namin, no? Talagang 1 o'clock na. <laughs> Ito yung usapang <laughs> wala yung paso. Ito yung pagkain namin, no? Natirang pagkain.
Orange lang lahat. Ito na yung handa namin.
So, ano, paano ba yan mga ano, panyera at panyera, abangan nyo na lang ulit sa YouTube. Search nyo na lang, Usapang Happy New Year. Basta, yan no.
Ang kinis ng face ko pag bigla.
Tara, tingnan nga natin. Yeah, huwag gumalaw, mas mabilis lang yan.
Opo, hindi lata ah.
Mabilis yun eh.
Makinis kasi pag bigla.
Ay!
Parang ano ah, parang
<laughs> Pwede, talented po siya. Siya po yung ano, siya yung pinaka-main event ngayon. Bale ano, yun lang. See you sa YouTube.
Bye-bye, nantok na kami.
<laughs> Bye-bye!
Bye!
Say bye-bye!
Bye-bye.
I love you.